Gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung wala na siyang pakialam sa'yo at ikaw ay binaliwala na niya. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo at ikaw lamang ang kanyang iisipin sa lahat ng oras. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras, at kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, huwag mo itong balatan, at pagkatapos ay ilagay mo ito sa palad mo. At pagkatapos mo nang malagay sa palad mo ang isang butil na bawang, ilapit mo ang palad mo sa baba mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng eleven times at pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay itago mo na itong isang butil na bawang sa bag mo, sa wallet mo, o di kaya sa bulsa mo, at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede ito bulungan araw-araw. At paniguradong siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo at maging okay at maayos na kayong dalawa ng partner mo. At pagkatapos mong magawa ang ritual, huwag mong isipin, ibaliwala mo lang nang ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.